Hello guys, it's me again! At kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell button para sa marami pang video kagaya nito. At pag-uusapan natin ngayon ay patungkol sa ginawa ni Vice Gandang pagmamak kay ex-President Rodrigo Duterte. Tara at umpisahan na natin. Mm-hmm.
The weekend kung nawala na ba yung ano, nawala na ba yung ah, sense of humor ng mga tao.
Sa mga D D S lang yun. <laughs> Sa mga D D S lang nung wala nang sense of humor. Ang gusto kasi nila, sila lang yung babanat.
Bakit?
Bakit?
Na kapag kami nagjo-joke,
Ay, oo.
eh, na-offend.
Na-o-offend.
Ah, kay Vice ba 'to?
Oo.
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 Mm-hmm.
Oh.
Hindi ko na nga gusto sabihin. Pero anyway, yun, ganon.
<laughs> Oo.
Pero, ang Malacanang may reaction kanina, di ba? <laughs> Si, si Ate
Mhm.
Si Ante
Claire. Si Ate Claire.
Oh, anong sabi?
Claire, mukhang ano yon um, baka statement hindi niya sa Malacanang ibinigay.
Hindi, ah, statement, statement.
Oo, pero parang ang ipinupunta naman doon eh, alam naman natin kung ano yung joke sa hindi.
Hmm.
Oo, alam.
Di ba?
Tama, tama, tama.
Oo.
Kaya ayan, ano sabi,
Ayan. Oh.
Ano sabi dun sa...
Chiki?
Oh, bakit napipikon yung D D?
Mm.
Okey, thank you, Moe. <laughs>
Ang sabi dito, basahin ko na nga, bagal eh. <laughs> Ang sabi dito, bakit napipikon yung D D S na ginoke si ex-President Duterte? Ginamit na joke ito ni Vice Ganda. Joke naman laging sinasabi ni Duterte eh. Parang lumalabas na bastos si Vice Ganda. Teka lang, sino ba ang bastos? Malamang D D S. Sino ba yung palamura? Sino ang bumastos sa mga Pilipino? Binastos niyo ang Pangulo. Disente kayo? Hmm. Tama. Tapos si Vice Ganda na galing sa dating Pangulo ang mga sinasabi. Yun, napipikon kayo. Real talk lang yan. Masisiraan na ng bait ng mga D D S. <laughs>
Bakit napipikon yung D D S na jinoke si ex-President Duterte? Ginamit na joke ito ni Vice Ganda. Joke naman laging sinasabi ni Duterte eh. Parang lumalabas na bastos si Vice Ganda. Teka lang, sino ba ang bastos? Sino ba yung palamura? Sino ang bumastos sa mga Pilipino? Binabastos nyo ang Pangulo. Disente kayo? Tapos si Vice Ganda na galing sa dating Pangulo ang mga sinabi na yon, napipikon kayo?
Hmm.
Yung jet, yung jet
Hmm, sabi ni Ante Claire.
Yung jet ski.
ski to eh. Yung jet ski joke to eh.
Oo.
Saka yung
Oo.
Totoo naman yun na sinabi niya nung campaign. Yung campaign period, period twenty sixteen. Yung binudol niya yung mangingisda. <laughs> Very good. Nabudol yung mangingisda doon, no?
Hague. Siyempre, ginamit na joke.
Oo, oo.
Oh, may isang na-offend kasi. Eh, na, number one na na-offend dyan ay si uh, Attorney Harry Roque na talagang
Ay! <laughs> Na-open ka, sinusuka ka na nga ng ano, mga Duterte. Umuwi ka na kasi bakla ka.
uh, nag-video pa eh na,
Oo nga, eh.
Hmm.
na hindi niya nagustuhan ang mga sinabi ng ano ng komedyante
<clears throat>
Hmm.
uh, from another network. Ano po. So, yun.
<laughs> Ano bang sabi ni
<laughs>
Eh, eh baka hindi, baka dumating pa sa point ng persona non grata eh, parang feeling ko, kaya, parang, di ba pag, pag joke, joke, parang nung panahon nila, nung nagjo-joke sila, di ba may mga natawa?
Attorney Roque? Oh.
Maraming jokes
Yeah.
Oo, pa,
Like, oh.
yun, ha, na may mga na-o-offend din.
may, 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 oo, may iba hindi natutuwa, may iba
Like rape jokes.
Oo.
natuwa, di ba?
Yeah,
Oo, ganon.
Oo, oo.
oo.
So, ganun lang.
Ganun
Mm. Yung pagngiwi-ngiwi na ginagawa ni ano, ni Baklang Harry. Puro naman kasi baseless accusation.
Ganun talaga, di ba?
talaga, joke. Jokes are half meant, pero
Hay, nako.
Ah.
joke pa rin.
<laughs>
<laughs> Ay naku.
Joke, joke, joke!
Shucks, huwag naman sana
Okay.
Mm.
half meant yung rape dati, ah.
Pero kasi parang iniisip ko naman kapagka stand-up comedy, alam naman natin na dun naman talaga yung yung tema nung isa.
<laughs>
At saka na, yung ginawa ni Vice, may joke din naman siya about kay ano, kay B B M. Si M C nga ginamit nila dun. Mm. Pero palakpakan.
Eh, di ba talaga namang sometimes
Di ba gano'n naman talaga yun?
Oh.
nakaka-offend naman talaga yung mga joke pag mga stand-up comedy. So
Iba yung
Hindi.
kapag hindi ka ready,
venue.
Well, hindi, hindi ko maintindihan eh.
Oo.
Kasi, wala, parang feeling ko eh, nagjo-joke naman, maski naman sino nakaupo
Well, Davao City will not be distracted by cheap insult and distasteful jokes made for clout. Public figures like Vice Ganda, who use their platform to mock rather than uplift, reveal more about their own character than about the people they ridic- ridicule. If Vice, Vice Ganda wishes to be remembered for more than empty love and headline grabbing jobs, perhaps it's time to show the same hard work, discipline, and respect that Davao's leader and citizen demonstrate daily. Eh di nga eh. Pero persona non grata. <laughs> Sakit. Masakit. Masakit. <laughs> Tama lang sa inyo yan. Dami-dami nyo ng kabalbalang ginagawa sa Pinas. Makabobohan nyo pa.
dyan, nagjo-joke naman talaga. Kahit sa Amerika, naro-roast pa nga ang mga
yeah.
Hmm.
ano, ang mga uh, presidente doon at saka ex-presidents or any political or public uh, personality, ano.
Exactly. Oo.
Uh, ganun po talaga, part of the territory, ano po. Pero syempre, kung na-offend sila, sige, ano naman yon, we're not uh, discounting kung ano yung nararamdaman nila, eh, kung saan na-offend sila, no? Pero uh, tingin ko makaibsan ng kanilang damdamin kung nagpupuyos man ngayon, eh yung fact na dati naman, natatawa naman din kayo sa mga jokes.
<clears throat>
So parang yun lang isipin nyo, panapanahon talaga, eh, hindi nyo nagustuhan ngayon, eh dati rin naman kayo,
Mm.
Oh, ganun talaga kung ikaw na yung nagiging butt ng joke, kung ang joke about na sa'yo, medyo magiging sensitive ka rin.
ganon. Yes, yes, yes.
O,
Yes.
Although, di ba nga laging sinasabi kapag papasok ka talaga sa gobyerno, hindi pwede
natatamaan ka. Oo.
Mm.
ang balat
Yes, tama. Pagka public figure ka, sabihin mo ng artista ka, politiko, kailangan handa ka sa mga ganyan. Mga kritiko, kailangan handa ka. Kaya mong tanggapin yan. Tulad ng ginagawa ni Pangulo. Pag bangag, bangag, bangag. Ngiwi, ngiwi, ngiwi. Butod, butod, butod. <laughs> Hindi kami masasaktan dyan. Baseless accusation yan eh. Again, yun naman ang laman. Kabobohan talaga eh. <laughs> Hmm.
Dapat lang, oo.
Ay, totoo yan.
Oo, kasi talagang kahit kahit maganda ang gawin mo, pangit ang gawin mo, hindi nawawala talaga yung mga puna.
Yeah, ay, isipin mo ha, isipin niyo po ha, kanina pinag-uusapan
Oo.
<laughs> Kahit sinong presidente dyan, may pupunat pupuna dyan. Welcome to Philippines! <laughs>
natin si ano si uh, Senator Robinhood Padilla. Yan, lagi yan butt of jokes ha.
Hmm. Oo.
Mm.
Lahat, uh, may mga alias-alias pa siya, di ba? Pero parang gets it.
He gets it.
Alam
Oo,
Yeah.
niya na part nung ano niya, ng part nung pagiging job niya.
ganun talaga. Pero yung na-offend naman ata dito mga mga supporters eh, no?
Supporters.
Tsaka si
Hin
Oh, yung mga tungaw. <laughs>
Attorney Harry Roque.
At saka hindi naman
Yeah.
Oo.
makakapagbigay ng komento si F P R R D,
Eh pa,
Oo.
nakakulong nga, eh.
naku, eh, dumating na sa punto na nagtatawag na ng boycott, yung iba.
Ay, ano
Ah, oh, yan, yan. Alam nyo guys na, paalala lang sana, yung binoykot nila na yung J and J ba yun? Johnson and Johnson. Yung mga brand ng, yung mga brand nila is Safeguard, Modess. Ano nang nangyari doon? Mas yumaman pa nga. Anong ginawa nyo na binoykot sa kanila? So hindi na kayo naligo, hindi na kayo gumamit ng pla- product nila. <laughs> Hanggang ngayon ba, merong hindi nagsusuot ng ano, Modess? Hanggang ngayon may gumagamit pa rin ba ng ano, Pasador? <laughs> Grabe yung kabubuan. Hindi tuloy.
May persona non grata, di ba?
ba 'yan?
Hmm, nakita ko nga.
Hmm.
Oo.
Tapos meron
<clears throat> Yung persona non grata na yan, okay lang yan, Vice. Palakpakan pa nga natin yan eh. <laughs> Tsaka no, yung persona non grata na yan, wala namang pakialam si Vice dyan. Ano ba kinaganda ng Davao? Maraming illegal. <laughs> Tsaka durian. Pwede ka naman bumili ng durian dyan sa ano, Metro Manila. Meron yan dyan.
Sige, tuloy natin.
Ding reaksyon yung isa sa mga Duterte from, ah, from Davao. Tama ba ako?
Mm.
Kaka-flash lang nila, Chiki. Mas maganda siguro para patas ay ating, ah, basahin kung ano ang naging, ah, pahayag ng isa pong Duterte.
Oh, yung kay Rigo Duterte. Davao City Acting Vice Mayor po siya, no? Kasi 'di ba si Baste yung acting mayor. Sabi po ni ah, Acting V M ah, Rigo Duterte, Davao City will not be distracted by cheap insults and distasteful jokes made for clout.
Hmm.
Public figures like Vice Ganda who use their platform to mock rather than uplift reveal more about their own character than about the people they ridicule.
Ito na yung binasa natin kanina.
If Vice Ganda wishes to be remembered for more than empty laughs and headline-grabbing jabs, perhaps it's time to show the same hard work, discipline, and respect that Davao's leaders and citizens demonstrate daily. Ay, grabe,
Well, oh.
Parang yung isang ibang part naman nung statement niya, hindi lang naman kay Vice Ganda applicable.
distasteful cho- jokes. Mm.
Mas maganda yung nagjo-jokes ka ng totoo kaysa naman yung araw-araw laging lumalabas sa bibig ng Vice President, fake news. <laughs> Tuloy natin.
I think so.
'Di ba?
Yeah. So, yun po. Pero feeling ko po, ganun po talaga pag, na, pag public figure eh. 'Di ba?
Mm.
Kahit naman sino, basta public figure, ano eh, subject talaga na sa ridicule at saka sa ano, sa jokes.
Mm.
Oo.
Parang wag masyadong mainitin ang ulo tungkol dyan. Tayo tanggap natin, ba
Hmm.
Oo.
joke din tayo minsan ng mga troll, di ba?
Oh, oh, tinatawag tayong mataba. Tinatawag tayo, woo!
Oo, kung ano-ano, di ba?
<laughs> Ganun talaga.
O eh, ano ba?
Pero usually yung supporters naman yung talagang very emotional
Ano sila? Mga die-hard supporters ng mga Duterte. Handa silang kumain ng tae. <laughs> Kitang-kita naman na kasi mga kabulastugan na ginagawa ng mga Duterte. Pikit mata pa rin pa, pa, ano, pikit mata pa rin sila. Ayaw nila tanggapin yung katotohanan. Ito
Yeah.
about that.
pa guys.
Usually
Ito pa guys, panoorin natin ito. Ito, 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 siya. Mm-hmm.
Ngayon na uh, marami nagngingitngit na mga pro-China at saka mga pro-Duterte people na matapos yung, I think this was a concert by Vice Ganda, no? Kung saan nandun si Regine Velasquez. Tapos pinagkatuwaan nila yung ano, yung uh, ano ba yun? Viral ano yun eh. Parang clip, di ba? Yung yung jet ski
Dahil gawin, nothing to be jet ski holiday.
holiday. Okay.
So, yung ganyan, no, nakakatulong po ba yan sa kausa ng Philippine government, ng Philippine Coast Guard, uh, in terms of uh, pushing our sovereign rights or protecting or defending our sovereign rights, uh, especially in the context of uh, some or many Filipinos themselves questioning your actions?
Mm-hmm.
Di ba, yung mga, yung mga D D S kasi, ngayon tahimik sila, di ba?
Mm.
<laughs> Tahimik sila rito sa issue na ito na nangyari dyan po sa Bas- Bajo de Masinloc,
Maka China yung mga yan eh. Paano silang ano, mag-iingay? Eh natalo nga yung ano nila. <laughs> Yung D D S ship. Nagkabanggaan. Sila-sila lang din. Ba? <laughs>
Masinloc, pero galit na galit sila doon sa joke na yon, di ba? So in terms of, uh, some, again, defending the sovereign rights and pursuing your, you know, your, your campaign, di ba, to protect our sovereign rights, nakakatulong ba itong mga ganitong ano, hirit or joke uh, coming from the likes of Vice Ganda?
Alam mo, para sa akin, Sir Christian, ito
Pasok! Commodore Tarriela!
mga ganitong mga hirit ni Vice Ganda or any other uh, celebrity, no? Uh, kung ikaw, uh, supporter ka ng isang politiko at uh, at the same time, you, you, you are a fan of Vice Ganda, uh, pag nagsalita ng ganyan si Vice Ganda, kung ikaw talaga rational na tao, no? Para sa akin, it is enlightening eh, kahit, uh, kahit i-deliver through jokes, di ba?
Hmm.
Uh, so, para sa akin, more people like Vice Ganda
Joke lang naman kasi yun. Bakit kayo iyak ng iyak? Kami nga biniro yung si B B M eh. Ang ginawa namin, okay lang. Wala lang. Hindi kami nasaktan. Kasi hindi naman totoo yung mga accusation na yun. Diba?
or any other uh, celebrity na may influence sa society natin should really speak out, no? And um, influence our uh, countrymen when it comes to uh, fighting for our sovereignty and sovereign rights. Uh, wala naman siguro masamang binanggit si Vice Ganda dun sa clip niya, no? Sinabi niya lang na
Pero kasi ano, Commodore, may napapansin ako sa noo mo eh. May bukol ka? Naumpog ka?
Hindi, meron lang, meron lang. Sige, tuloy natin.
Pupunta ng uh, West Philippine Sea gamit ang jet ski. Although this was really a promise made by the former president. Uh, and years after, sinabi niya, joke lang naman daw.
Mm.
No? So, para sa akin, it helps um, our
Bakit? Joke din naman yung campaign joke ni Tatay Diggs ah. Nila. Oh. Yung jet ski. Oh.
um, in, in, in increasing awareness of our Filipino uh, countrymen pagdating sa ganitong issue.
Mm. Tsaka I remember in a previous conversation that we had, no, medyo nagulat kayo dahil ibang mga kababayan natin na nakatira malayo doon sa Palawan, for instance, Zambales sa Pangasinan, para malayo sa kanila yung issue ng, ano, ng West Philippine Sea, yung pambubuli, pangharas ng China dyan. So since then, I think that was more than a year since we had that conversation. Medyo nag-improve ba? Kumbaga nakatulong ba yung mga ganitong kampanya in terms of providing more information and perhaps enlightenment sa ating mga kababayan?
Yes, um, based on the recent survey, Sir Christian, eighty-four percent na ng ating mga kababayang Pilipino are supportive for our fight in the West Philippine Sea. Alam mo, when we started doing this, Sir Christian, since you, the first time I was interviewed, no, uh, dito sa show mo, um, parang uh, sixty or seventy pa lang yata ang uh, mga Pilipinong tumitindig sa laban natin na to. Uh, but this time around, I think eighty-four percent is already a very solid number of our supporters uh, pagdating
Mm. Siyempre, andyan dyan ako eh. Sala ako dyan, di ako duwag. Mga duwag, pumunta kayo ng Davao, mga punyet. Mm. <laughs> Doon kayo, magsiksikan kayo doon, mga N P A. Sibalik kayo ng Mindanao.
sa issue ng West Philippine Sea. But I think we still need to do more dahil alam naman natin na mga pro-China trolls, they're still uh,
Yes. Madami pa sila hanggang ngayon. Hindi man mawawala yan. Yung mga reaction na nakatawa sa Facebook, mga troll yun. Makikita mo na lang. Puro haha. Yan, troll yung mga yan.
doing more. They are exerting more effort para makapambudol pa sila ng mas maraming Pilipino.
Mm-hmm. Oh, di ba? So, paano guys, hanggang dito na lang. At puputulin ko na dito ang ating video. At maraming maraming salamat. At sana'y, at sana'y masuportahan nyo ako sa aking YouTube channel. Uh, pasubscribe na lang po at maraming salamat and goodbye!